Hi guys! It's early, early in the morning. Uh, almost three o'clock. Uh, pupunta kami ng Cagayan. Ayan. Hintay namin yung sasakyan at mga kasamahan namin. So this is it. Kasi gusto ni Darling na mamasyal din. Na! At ako, syempre, gusto ko din mamasyal ulit. <laughs> Ayan. We are here at sa bahay ko, syempre, yung way nito. Ayan, yung way niyan. And dito kami sa aming barrio hall. This is the barangay hall. Malapit lang ang barangay hall. And this is I Love Australia. So, right now we're waiting for the car to arrive and our companions to go in Cagayan to attend the wedding of my cousin.
Sabi niya eh.
Time check. Ang oras na? four?
Four, sakto.
four sakto. four A M in the morning. Kararating lang ng aming service papuntang Cagayan, guys. And ito yung mga kasama namin.
May ilaw eh.
Ay, may ilaw. Sorry. Ayan.
Kakamagantibadong tan eh.
Ayan na, guys, yung aming ano.
Okay. Marami nga naman yan. Ganyan mo sa kanya.
Uh, yeah.
Ano na nga ba?
Hindi.
Oh, I H yan eh.
Mas, mas maganda to.
I H naman yan. Kaya sa ano.
Uh.
Ah, ito gawas ng pagdaman.
Agad yung ito mga kadwa tayo, si tayo lang.
Tayo lang.
Adit tama lagam ng kilan na eh.
Saan tayo? On maawis ka na tagamya lang.
Sumakay na. Sakay na. Taunahin mo na yung mga bata.
Itak na yata, data pinag-iskok.
Ayan, dito na kami. Oh.
Ay, nalipat sa karga ko.
Oh. Si Pulanong Oregon.
Ito pala dari kado niya. Sabi mo naman.
Ay, asawa pala ni ano to, ni Jennifer.
Ginang kel talikod ta dyan.
Ano to?
Nagpintas mo gamit service, service mo, adeng. Hindi na kamam mo. <laughs> Di ako kilala nito. Ante, di na kamam mo, daytoy.
Yung madi lang ang amo anak ko ta tatara ka lang makita.
<laughs> Lagay mo na doon sa likod, mahal, yung ano, para ano.
Ay, sa likod.
Yes.
Oh, ikaw na. Oh.
O, lagay mo. Hindi ako kilala nito.
Ikaw na, ikaw na.
Oh, say hi to my vlog ading ko.
Ito na, ikaw yun.
<laughs> Joke. Lagay mo na doon na, mahal.
Teka lang, kukunin yung cellphone.
Sa cellphone.
Ito din pa yung kasama namin.
Pakipatras to pine.
Lagay mo na dito sa bag ko dito yung cellphone.
Na, di ba lang?
Lagay mo na dito sa bag ko or ano. Ayan.
Organic.
Ayan. Madilim-dilim pa.
Tayo ti Allacapan.
Ay, ano. Uh, Cypher. Hi.
Hindi nga subong batata po.
Hindi ka makita kasi ano, madilim pa anak.
Tuguegarao nga na Allacapan, dua oras no.
Uh,
Next.
Dilim.
so ngayon, matutulog na si tita.
Paki.
Matutulog na ako? Pwede na?
Sa oras?
Hmm. Tuguegarao to Allacapan.
Oo.
Mm.
Di polyester sa jay.
Mama. Ay, iihi daw yung bata, oh.
Pasok sana.
Hindi talaga ako makaano eh. Urong yung ihi ko.
Ah, guys, sa power tayo!
Pau!
Ah! <laughs> Takbo sa akin eh. Ah! <laughs>
Sabi ni Tite.
Ano yan?
To.
Sayo!
Gusto mo? Hindi to ano, wala to.
Ano may eh.
Hindi naman to maano.
Wag.
Ha?
Ay, nakagat mo.
Tag-isa na tayo ah.
Ay, ako yan na lang.
Dito ako, dito ako. Dito ako.
Ah, picture ka lang. Sige, sige lang.
Ay, pa, ipa.
Ano, Tuguegarao?
Hindi, ano to tita?
Ha?
Tuguegarao na to, ano?
Ayun to. Hindi pa? Wala pa?
Lagpas na tayo Tuguegarao ah.
Lampas na Tuguegarao.
Ano na to eh, Cagayan Valley na nga to eh, kanina.
Lampas na yung Tuguegarao dito.
Cagayan, Cagayan Valley na nga kanina eh.
Malapit na.
Kaya na pala!
Ha? Kagaya may pagtay pa. Nabigsanan tayo pa isa
Ato!
Tulog.
lang.
Ato!
Tulog ka ng tulog eh.
Why? Nakasakay ka kakatula kayo mo.
Medyo na ako.
Ang laki ng bunga, subo-subo ah.
Kape?
Saka ano, nagsisig... Ay, bawal din ah. Bawal din may ano, may sigarilyo eh. Bawal din. Bakit?
Wala ka.
Ha? I-edit mo to pagka mayroon dito ah. Bawal, bawal sa bata eh.
Ay. Cagayan na pala to.
Cagayan Valley na nga to, lagpas na.
<laughs>
Tulog ka ng tulog eh. Mga bata oh.
Say hi to my vlog. Ganon, no? The one.
Ay, ang cute yung kamay mo. Iyo yung kamay mo. Ah. Eh. Yun na, hugas na.
Grabe, di ako makamove on. Di ako makamove on doon. Natulog lang pala ako hanggang Estrella to Cagayan. <laughs> Wala na yung video. Ano na? Hi, ganda! Say hi.
Hi.
Hi! Hi, guys!
Say hi. Hi daw.
Come on.
Hi.
Hi, guys!
Oh, saging na eh.
Welcome to the vlog of Tita
Beta, kaya ko.
Hi.
Grace! Na? Tita Grace? Or Tito Bicolano?
Inakot nila tanga maturog dahil ito tatay.
Bicolano, Oregon!
Ha? Inakot nila tamat maturog dahil tulingan ko na.
Kain!
<laughs> Kain daw!
Kain!
Ayan, na kumakain ng mga ano.
Hindi pa sinuksok ka tayo mat maturog kami tatay mo.
<clears throat> Salma! Salma! Salma!
Tumana ni Jai.
Hi! Hi to tita!
Tatapin muntod.
Hi! Kiss! Ay! <laughs> Gusto din! <laughs> Gusto din! Gusto din makiss! Anong, anong ulam natin dyan, tita? Hmm.
Hmm?
Kuya?
Ito na lang.
No, no, tabak.
Yan na lang. Thank you. Di ako makumubuan dun, tita. Tita. Tulog hanggang <laughs> sasakyan. Ala, kagabi kasi hindi naman talaga ako natulog.
Pati kami ba muna nakadano tayo.
Yan.
Kaya kami daw, kapkapin kami pelang, umay. Muna nakadano tayo.
Ito.
Sila ne.
Akin na to isa. Akin na to din to.
Eh, okay, pati kami ba nakadano ko
Ito.
O yan, yan.
na ba?
Kunin mo.
Akin na to.
Hmm.
Last.
Hmm.
The last bite. Thank you. Mm, okay.
Madama, dama lang. Ato na eh.
Mahal. Sarap.
Parang,
Ha?
Awa, nakaturog.
parang.
Kapag lang kami, hindi ko.
Ha? Kakain din tayo?
Mga anak ko, ikot na, eh,
Talaga yung saganam, tita.
Ako na nagita ako open.
Mmm, sarap. Sarap na meatloaf. Luncheon meat yata yun eh.
Ha?
Hindi meatloaf yata eh. Luncheon meat.
Yes.
Ay, si tito oh.
Mga laye?
Luncheon meat.
Paan dati ha?
Ham. Ay, ham.
Or kaya ko dito. Then.
Ate, tayo ngay. Hindi ganun ngayon. Ha?
Uncle Kate. Ay, ano na ganun rin kami ng Uncle?
Ha? Macho.
Ha?
Macho.
Macho! Guwapito daw ako.
Macho.
<laughs> Looking ako lang.
Macho nga ron. Di kami mapaturog kami, nakalulumog ka, tulog ka nga turog.
Han, nagtawarak agas, Uncle.
Ha?
Pagtumtumarin nak ni Doktora Agas.
Oo.
Nakaturturog rin na.
Oh. Wala na ka, di na tutulog ka tirabi.
Saan nak pa nakaturog talaga di Rabe? Ang pa'y turog ko, nagtrabaho ah.
Apay. Nagubram.
Di ba lay? Kung ano kami, home from work. Imbis nga maturo ak into ang kwakon, inururay kayo na.
Oo.
Kaya turog ko dito yan.
Uwi na.
Australia to Cagayan. Ay na, nalpas.
Tama nga tulog kayo.
<laughs> Isabela to Cagayan. Ayan si Bicolanang Oregon.
Nagspot niya ako.